Of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Okay, a blessed morning. At uh, mabiyayang uh, araw po sa ating lahat. Uh, naway sa lahat na nais ng pagpapala ng Diyos, uh, sa patuloy niyong pakikinig, uh, pagsunod, at pagtangkilik sa mga aral ng Diyos. Yan, makamit natin yung mapalad at mapagpalang araw. So, ngayon pag-usapan natin itong uh, the denial of Peter. So, si Pedro lang ba ang nag-deny? Okay. Uh, meron tayong uh, iba't ibang inter- interpretation of denial. So, hindi lang yung gaya kay uh, Judas. Uh, yung betrayal naman ni Judas ay isa sa mga napaka well-known. Uh, kasi apostol din, and then si Pedro naman yung three times denial. Now, isa sa mga nakita natin kung bakit nagkaroon ng uh, denial ang tao, dahil una, si Judas kasi meron siyang uh, personal interest. At uh, isa na yun yung kayamanan. Eh, pinagpalit niyang pananampalataya sa kayamanan. Si Peter naman, kung bakit nagkaroon siya ng denial, dahil uh, natatakot siya. Eh, minsan ang, ang ano pa eh, ang sabi niya, hindi ko siya kilala. Parang ginamit niya yon, yung term na yon, para magkaroon siya ng seguridad sa kanyang buhay. Sa Mark fourteen seventy-two, uh, ito yung term ni <laughs> Pedro. Uh, parusahan nawa ako ng Diyos uh, kung nagsisinungaling ako. Imagine. Pero alam niya yon. Uh, kasi binanggit na yun ni Jesus na uh, three times mo akong i-deny. Kaya yun, nangyayari yon at doon siya umiyak. Kasi nagkatotoo yung sinabi ni Kristo. Now, sa atin mga kapatid, uh, tayo, ay tayo ay gumagamit ng mga white lies uh, to protect our ego para hindi tayo madamay sa anumang accusation. Uh, minsan sinasabi pa natin, fix man, mamatay man. Kahit kunin pa ako ni Lord, nagsabi ako ng totoo. <laughs> Ayan. Ayan yung mga ginagamit natin to protect ourselves. So, ang tanong kasi natin, malaking kasalanan ba yan? Okay? Pagkakaila ba ay isang kasalanan na dapat panagutan ng tao? Uh, huwag natin kalimutan na merong mga consequences. Uh, si Judas, dahil hindi niya matanggap yung kanyang uh, pag-betray, ay siya'y nagbigti. Uh, si Pedro naman, uh, nung naalala niya yung sinabi ni Jesus, uh, instead na siya'y Kumbaga kung iniisip natin na wala tayong kwenta, uh, magkaiba si Pedro, nagsisisi siya agad. Kaya nung naintindihan niya yung sinasabi ni Kristo, lumakas ang kanyang kalooban at siya'y nagbalik loob sa Diyos. So sana ganun tayo. Uh, aminin natin na tayo nagkasala and then magbalik loob sa Diyos. Ay sa patunayan na makasalanan talaga, then walang kwenta. Uh, yun yung ginawa ni uh, Judas, nagbigti na lang siya. Okay? So tingnan natin yung iba't ibang mga interpretasyon. Sa Matthew twenty-six thirty-five, hindi lang si Pedro nagsabi dito. Uh, sabi ng mga apostol, kahit na ako'y patayin, although si Pedro ang nagsalita nito, pero in behalf sa mga apostol, kahit na ako'y patayin kasama ninyo, hindi ko kayo ikakaila. Uh, uh, yun ang sabi ng mga apostol at si Pedro. Pero anong nangyari? Na nung si Jesus ay dinakip, nag-iisa na lang siya. <laughs> Yung kanyang mga apostol ay nagtago. So, yun yan ang nangyari na kumbaga kung ikaw ay sumasampalataya, kung one hundred percent ay yung pananampalataya, hindi mo magawa ito sa Panginoon. Pero dahil nga, meron tayong mga self-interest na pinoprotektahan yung sarili natin, kaya may nangyayari yung ganito. So, ito yung sagot ni Kristo sa Matthew ten thirty-two. O, sa, ang sinumang nagkakaila sa Diyos, okay? Ang sinumang kumikilala sa akin sa harapan ng tao, ang sabi ni Kristo, kilalanin ko rin naman sa harapan ng aking amang nasa langit. Verse thirty-three, Mark, Matthew ten thirty-three. Ngunit ang sinumang ikakaila ako sa harap ng mga tao, ay ikakaila ko rin sa harap ng aking amang nasa langit. Yun ay pangangaral na kung talagang hindi ka kumikilala kay Kristo, hindi ka rin kilalanin ni Kristo sa harap ng kanyang Ama. So, good for Peter. Ano bang nangyari kay Pedro at sa kanyang mga apostoles? Ay talagang nag, nagbalik loob sila. Uh, nakita nila yung kahalagahan. Kasi pangangaral ito ni Kristo na darating na kayo'y subukin ng dyablo. Uh, subukin ang inyong pananampalataya. Kaya sabi ni Jesus, idinadalangin ko rin kayo na mapagtagumpayan ninyo ito. So lahat tayo ay meron mga kinakatakutan. Uh, kaya nagawa natin na kahit ang pananampalataya ay tinalikuran, kumbaga dahil may pangangailangan, tumalikod ang tao sa Diyos. Pero ito si Pedro at kanyang mga apostol at ang mga kasama niyang apostol ay pinalakas uh, ng Diyos, ng Banal na Espiritu ang kanilang kalooban. Kaya sila ay nagpatuloy at naninindigan sa Diyos. Okay? So sana ganun tayo, no? So ano pa yung mga term ng denial. So hindi lang pala denial yung uh, mas mabigat. Kasi meron pang mas mabigat dito. Yung term ni uh, San Juan is Antichrist. Sa panahon na hindi mo kinikilala, yung denial kasi parang hindi mo kinikilala eh. Kaya lang hindi siya masyadong mabigat. Kasi pwede kang, pwede kang magsisisi. Pero yung binanggit ni San Juan, uh, yung mga hindi kumikilala kay Kristo sa First John two twenty-two, ang term niya is Antichrist. So, mas grabe na yon. Mas malalim yung Antichrist. Para bagang buong buhay mo ay hindi ka talaga naniniwala na si Kristo ay Diyos. Kaya Antichrist ang term dito. Uh, sabi ni San Juan, sino nga ba ang sinungaling? Uh, sino nga ba ang sinungaling? Hindi ba't siya na nagsasabing si Jesus ay hindi ang Kristo? Mm. And then ang mga nagsasabi nito ay kaaway ni Kristo. Hindi nila pinaniwalaan ang Ama at ang Anak. So hindi lang si Jesus ang uh, ang nagiging issue dito, kundi ang Ama. Dahil ang, ano bang sabi ni Kristo na siya at ang Ama ay isa? Kumbaga, uh, sumasa kanya ang Ama o Amang Banal. Sa Old Testament, ang Ama ay namuhay din kay Haring David. And then sa panahon ni Kristo, sumasa kanya ang Ama. Now, sa panahon na hindi mo kinikilala ang anak, ganoon din, hindi mo kinikilala ang Ama. Sa verse twenty-three, kay First John two twenty-three, ang hindi kumikilala sa anak ay hindi rin kumikilala sa Ama. Ang kumikilala sa anak ay kumikilala sa Ama. So, yun ang understanding ni uh, San Juan. And sabi, ang term niya dito is Anti-Christ. So, yung denial ay medyo okay pa yan. Pero pag Antichrist, uh, mabigat na yon. Merong kaparusahan. Kaya good for Peter na siya ay nagbalik loob sa Diyos at nadala lang siya sa takot. Kaya ang term sa kanya is denial. Sinabi naman ni Jesus na palalakasin ko ang loob mo. Kaya kung ikaw ay nagbalik loob na, palalakasin mo din ang iyong mga kapatid, yung mga apostol. So si uh, Tito ay meron ding uh, term na kung merong denial, merong Antichrist, uh, kay Tito naman, meron siyang sa Tito one sixteen. Ang sabi nila ay kilala nila ang Diyos, ngunit ito'y pinapasi, pinapasinungalingan ng kanilang mga gawa. Uh, ito, ang sabi ni ano dito, uh, Santiago, kumbaga dapat yung gawa mo, dapat yung paniniwala mo ay nakikita sa gawa. So maraming mga matatamaan dito. Kasi, kasi maraming nag-claim na Kristiyano, pero hindi gumagawa sa gawaing Kristiyano. And that is denial of your God. Isa pa yan. Imagine na, sabi mo, ikaw ay mananampalataya, uh, kumikilala sa Diyos. Pero yung pagkilala mo sa Diyos, hindi mo ipinapakita sa gawa, Ano daw ang tawag doon? Ang sabi ni Santiago, di ba kasinungalingan yon? At that is another term of denial uh, of your God. Kaya kung titingnan natin, ang sabi dito ni Tito, kasuklam-suklam uh, yan sa Panginoon. Suwail at hindi uh, nababagay sa, sa gawang mabuti. Okay? Mas masama pa daw sa isang hindi mananampalataya, uh, sabi ni Timoteo. Take note yan na, mas masama pa sa isang hindi mananampalataya ang mga taong nag-claim na Kristiyano pero hindi naman nakita ang pagiging Kristiyano. O, naintindihan niyo na, hindi lang denial ha. May mas malalim na interpretasyon ng ating mga manunulat. Yung kay Pedro, denial. Then kay Judas, betrayal. And then sabi naman ni San Juan, uh, sa panahon na hindi mo kinikilala ang Diyos ay anti-Christ ang term sa'yo. And then dito naman kay Tito, ito sulat ni Pablo kay Tito one sixteen, na uh, dapat ipakita mo ang iyong uh, paniniwala sa gawa dahil kasuklam-suklam yan, suwail, at hindi nababagay sa gawang mabuti. And then sabi ni Timoteo, yan ay masama pa uh, kaysa isang hindi mananampalataya. Para bagang uh, pwede pang patawarin ng Diyos mga, yung mga hindi naniniwala sa Kanya kaysa mga taong naniniwala, hindi naman nakikita sa gawa. So, kasuklam-suklam yan sa harap ng Panginoon. So, maraming mga, marami tayong mga halimbawa na minsan uh, nag-define na tayo pala ay isa sa mga din, uh, betrayal, uh, isa sa mga anti-Christ. Kasi hindi natin naipakita eh. <laughs> Ito pang matindi, sabi ni Santiago, mabuti kung ganun kasi ang dyablo nga nangangaral din. Imagine, <laughs> uh, ang dyablo ay nagpahayag din sa salita ng Diyos para linlangin ang tao. So talagang napakatindi uh, yung mga uh, pagsubok o eksperyensya ng tao na dapat din tingnan ng tao. Ano ba ako? Anti-Christ ba, na ba talaga ako ngayon? Kasi hindi naman ako nagsisimba. <laughs> Kasi kung talagang mananam, eh, ito yung mga reaksyon ng mga apostol eh. Ano man tawag sa inyo na nag-claim na naniniwala sa Diyos, eh, once a year, nagpapakita sa Diyos? Yun ba ay totoong mananampalataya? Kung sa kaibigan pa, ikaw ba'y kaibigan kung ten years lang tayo nakikita, nag-uusap? So, hindi ganun. Dapat nakikita talaga yung pananampalataya sa gawa, uh, sa pamumuhay, uh, sa pananalita, at syempre, nakikita yan ng Diyos. Kaya sana maintindihan natin kung naka, si Pedro naka-experience ng denial, Uh, may mga term yung ating mga writer, anti-Christ pala yung mga taong uh, hindi kumikilala sa Diyos, uh, kay Kristo. At ang term pa dito ni uh, Pablo kay Tito, tayo daw yung mga suwail, uh, hindi nababagay sa gawang mabuti at masama pa sa hindi sa isang hindi mananampalataya. So si Pedro nagkaroon ng uh, lesson uh, sa kanyang uh, pagpapakita. He denied uh, Jesus, and then nakita niya na kasi ano siya eh, spokesperson siya. And then sa ganong, ganong sitwasyon, hindi niya kayang panindigan ang Diyos. Para bagang tayo din na sinubok lang ng kaunti and then may ibang opportunity, ipinagpalit mo na ang Diyos. Gawain niya ng dyablo, mga kapatid, na bibigyan ka ng kayamanan, huwag ka lang sumamba. Di ba yun ang sabi ni uh, Satanas kay Kristo? Uh, sa iyo na itong kapangyarihan, itong kayamanan sa daigdig, sumamba ka lang sa akin. Na kung may nangyayari sa inyo, na huwag na kayong magsimba dyan, bigyan kita ng trabaho, ng pera. So, ibig sabihin, dyablo ang nagsasalita. Ginamit lang ang tao. Ang dyablo kasi, kahit sino pwede niyang gamitin, kahit obispo, o sino mang mga tao sa daigdig na ito. Kayang pumasok ang dyablo sa isip ng tao. So, yan, uh, may magandang, uh, although may magandang kahit, kahinatnan yung denial ni Peter, kasi na-realize niya lahat yung mga babala ni Jesus tungkol sa kanya. Uh, nagsisisi siya, lumakas ang loob niya, kaysa kay Judas Iscariote na para sa kanya wala nang kwenta yung buhay niya, kaya nagbigti siya. So, may mga time na sinubok ang ating pananampalataya. Dapat, uh, ito yung mangyari sa atin, yung kabiguan natin, mag-motivate, mag-inspire sana ng tao, uh, ng pagkatao, uh, huwag yung mawala na ng pag-asa. So, sa, ito yung uh, implication, failure motivates us. Kaya dapat uh, huwag mawala ng pag-asa. Kasi ganito na rin ang nangyayari sa atin. Uh, failure can be a great motivator. So, sana motivator siya, ha? Uh, hindi siya hindi siya hahantong sa pagiging anti-Christ, uh, hindi siya hahantong sa pagiging betrayal. Kasi sa panahon na hindi mo kinikilala ang Diyos, that is denial and betrayal. And then anti-Christ ang term sa iyo. So, kaya kung tayo nagkasala, kung dininay natin minsan ang Diyos, sa harap, ang term ni Kristo sa harap ng tao. Kaya minsan tinatanong, ikinakahiya mo ba ang Diyos sa harap ng mga tao? Minsan, ganon. Parang nahihiya tayo.
Kasi wala tayong alam <laughs> uh, tungkol sa mga pananalita ng Diyos, kaya ikinakahiya natin. Pero kung marami kang alam tungkol sa Diyos, hindi uh, hindi yun mangibabaw sa tao, kundi uh, pride, uh, proud na meron kang Diyos, meron kang kinikilalang Diyos. So, mangyayari sa tao kung na minsan nangyayari sa tao na uh, na-deny natin siya dahil hindi pa natin, uh, hindi pa na, namumuhay sa atin yung totoong uh, banal na espiritu na nagmumula sa Diyos. Kasi siya din ang patuloy na nagbibigay sa atin ng karunungan, kaalaman, at maayos na pag-iisip. So, minsan gumagamit ang Diyos ng pagsubok para subukin ang mga mananampalataya kung talabag, talaga bang tapat uh, sa Kanya. Tingnan mo si Job. Anong nangyari kay Job? Uh, ang dyablo kasi ay humingi din ng permiso sa Diyos. Pwede ko bang subukin yung taong yun? Uh, kasi nung naglakba, nung ang dyablo ay sa Diyos pa, ang dyablo kasi ay ano eh, chief of all angels. Uh, nung hindi pa siya tinanggalan. Uh, tinanong siya ni Yahweh, oh, saan ka ba galing? Uh, sabi ng dyablo, ay sa lupa po, Panginoon. Uh, tiningnan ko yung mga tao doon. Uh, sabi ni Yahweh, oh, kumusta naman ang mga tao? Sabi niya, maganda, masaya, matapat. Uh, pero sabi niya, may isang tao doon na talagang tapat sa iyo. Pwede ko bang subukin? Uh, si Job ang tinutukoy ni Satanas. And then sabi ni Yahweh, sige, subukin mo. Huwag mo lang patayin, mananagot ka sa akin. So ang nangyari kay Job, na uh, namatay yung kanyang tatlong anak, nabagsakan. And then nagkasakit siya. Yung mga ari-arian niya, nawala. Yung mga hayop niya namatay. Nagkasakit pa siya, mga kaibigan nawala. And then, nung matagal siya na nagkasakit ng ketong, pati asawa niya. Ano ba sabi ng kanyang asawa? Hingiin mo na sa iyong Panginoon na mamatay ka na lang para matapos ng lahat. O, di ba? Ganun ang tao mag-isip para matapos ng lahat. Para mawala na yung pinagdaanan. Sige, patayin na lang ako, <laughs> Lord. So ano ba ang re- response ni Job? Uh, kahit, sabi niya, kahit mawala sa akin lahat, uh, Panginoon, nananatili akong tapat sa iyo. So dahil sa pahayag ni Job, uh, ibinalik ng Diyos lahat. So yun yung pinakamagandang reward uh, sa mga taong nananatiling tapat uh, sa Diyos. Kahit sa mga pagsubok, kahit mawalan yung pera, anak, ari-arian, lahat ay mawala kahit magkasakit siya. Kung nananatili ka sa Diyos, kayang ibalik ng Panginoon lahat sa iyo. So, nangyari na gumanda ang kanilang hanap buhay, nagkaroon muli sila ng anak, naging doble ang kanyang kayamanan. So, kayang gawin ng Diyos, mga kapatid, uh, kung nananatiling tapat ka sa harap niya sa gitna ng pagsubok. O sa lahat, kung nananatili tayong tapat sa Diyos, kayang ibalik ng Panginoon. So, yan ay isang patunay Na ang mga mananampalataya ay sinusubok din upang makita talaga kung totoo ka ba sa Diyos. Kung wala ng pagkain, <laughs> may mga ganun eh. Dahil naghirap lang, uh, hindi na nagsamba sa Diyos. Wala na daw blessing. So sana hindi ganun yung mindset uh, ng tao. Tingnan natin si Job. Isa yan sa mga ehemplo na nagpahayag ang Diyos sa kanya dahil naging tapat siya uh, sa pananampalataya. So yan ay isa sa mga dapat ding uh, tandaan ng tao. Sinusubok tayo sa daigdig na ito. Sinusubok yung kakayanan natin, yung pananampalataya natin. Sinusubok yung interpretasyon. Kaya magbasa-basa tayo, mag-aral, humingi ng patnubay ang banal na Espiritu para maging kagaya tayo ni Peter na nagbalik loob sa Diyos uh, matapos subukin, matapos ma-realize niya ang lahat ng pangangaral. So huwag gayahin si Judas. Uh, si Judas ay nagbigti talaga at uh, iniisip niyang wala ng kwenta ang kanyang buhay. So naway maintindihan natin na minsan may denial sa buhay ng tao dahil may mga pangyayari. So sana kung mabigat man ang pinagdaanan natin uh, sa harap ng Diyos, sa tao, ay dapat mangibabaw ang pananampalataya at pagkilala. Dahil kung kumikilala tayo sa Diyos, siyempre tutulungan tayo ng Panginoon eh. Hindi naman tayo pababayaan. Nangyayari yan, nangyayari yan, nangyayari. Pero laging sinasabi ni Kristo, kasama ninyo ako hanggang sa katapusan ng daigdig. So, manatili sa pananampalataya para nasa, nasa atin ang Diyos lagi. Amen? In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Amen.